Ito si Y Z. Sa- sound check nga, sound check, sound check. Sound check nga. Sound check.
Kaya lang battery eh.
Uy. Oh, hi. Uy. Ay, ay. Big bulb na to, di ba? Tulad sa'yo, Kuya Hing. No?
Ballport.
Ay, ay.
Nakaport lang.
Yun, oh. Orangon boys. Thanks God. Kaahon na rin kami. Nakalabas na kami sa bundok. Dito kami sa ilog. Time check, seven thirty. seven thirty nga ba? seven sixteen. Kuya Hing!
Ay, Kuya Mac.
May mahirap ba?
Wala namang mahirap, ginabi lang.
Ayan. <laughs> Ayan, no?
Mahirap, kuya, ginabi lang.
Nasiraan kasi si Master Nico. Ayan. All right. Ah, dito.
Putang na kayo! Primera kasi sa baba! Primera mo na sa baba! Yan pala si Kapipeng! Putang na, diyan ka kakalasa!
<laughs>
Buksan ko ng kamera ko. Ayan na si Kapipeng, oh. Ayan na, oh, ayan yung malakas namin tropa na seventy years old na, pero sobrang lakas.
Ayan. Dulas dito. <laughs> Buti hindi tayo pinupuntahan ng D N R dito.
Tama lang dito, doon pa tayo.
Pagkamalan, marami nagpuputol ng puno ah.
Nung linggo, nung nakaraan, pumunta kami, si Kuya Kim, nahirapan dyan.
Oh, basic.
Nasa motor yan, nasa rider yan, Kuya Sator.
Video, video.
Master Nico.
Master yan eh.
Anong gamit niya, K L X?
L X ni Sator.
King Sator. Kelex. Mascareñas Tech.
Ito, gamit na.
Doon talaga sumasablay, doon banda na yun, no?
Doon sumasablay. May ano dyan, may ugat.
May ugat yan. O ano ng saging.
Kaya pa yung nene ko, pinigilan yung ano dyan, oh.
Ayan, si Kuya Heng yung titira. Unang titira. Yun, oh. Ahoy! Ayan, oh. Pilang bato. Yay! <laughs> Putik uno doon. Yay! Toto. Toto on the move. Ayan, oh. Ayan, oh. Sibak lahat. <laughs> Palakpak si ano, pumalakpak si ano, nasaan na yung maliit na bata? Ah.
Pumalakpak.
Natsambahan lang, tsamba lang.
Tingnan mo naman yung gulong, oh, parang bulldozer.
<laughs> Tsamba lang.
<laughs>
Time check, ano na oras?
Akin, nalalayan ko saan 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 pupunta eh.
Pa four thirty? Ay.
Lalo pag overload na, yung paggalitin ko ng gusto.
four oh eight.
Ala,
Pero medyo madilim na. Time check. Anong oras na?
time check.
siyete. Time check, alas sais dose. Ito pa kami sa bundok, palabas pa lang. Siraan yung isa naming kasama, hindi na umaandar yung motor. Ay, si Master Nico. Okay.
Bye.
Ayan si Kuya Heng. Kuya Heng,
Hello.
may mahirap ba?
<laughs> Lahat mahirap. <laughs> Ay, naghatak ng motor.
Putik yan.
May nasira kaming motor ng kasama namin.
Wala tayong ilaw. Ayay. Yan si Y C, oh. Di sumusa rin.
Y C nasa kalam.
Thanks God. Kaahon na rin kami. Nakalabas na kami sa bundok. Dito kami sa ilog. Time check, seven thirty. seven thirty nga ba? seven sixteen. Kuya Heng!
Ay, Kuya Mau.
May mahirap ba?
Wala namang mahirap. Ginabi lang.
Ayun. <laughs> Ayun, no?
Walang mahirap, Kuya. Ginabi lang.
Nasiraan kasi si Master Nico. Ayun. All right.